Pinalayas ko ang aking stepdaughter matapos niya akong pagmalupitan sa aking sariling baby shower. Sinasabi ngayon ng lahat na ako ang masamang madrasta na sumira ng isang masayang pamilya. Kumusta? Bago ako magsimula, hayaan niyo akong magbahagi ng kaunting impormasyon tungkol sa amin. Ako ay isang tatlumpu taong gulang na dental hygienist. Kasal na ako sa aking asawa ng dalawang taon at magkasama kami ng anim na taon. Mas matanda ng kaunti ang aking asawa kaysa sa akin, siya ay tatlumput siyam taong gulang. Dati na siyang kasal at may anak na babae mula sa kanyang nakaraang relasyon. Sila ng kanyang ex-asawa ay nagkakilala sa kolehiyo at nagpakasal dahil siya ay buntis, ngunit hindi nagtagal ang kasal at nagdiborsyo sila nang ang kanilang anak ay dalawa taong gulang. May shared custody sila at magkasamang nag-aalaga sa anak nila sa loob ng labing apat na na taon. Kalahating buwan siyang kasama ng kanyang ama at ang kalahati ay kasama ng kanyang ina. Ang aking stepdaughter, tawagin natin siyang Abby, labing-anim na ay laging naging isang bangungot sa pakikitungo. Noong nagsimula akong makipag-date sa aking asawa, siya ay walang pakialam sa akin. Kahit na sinubukan kong maging kaibigan niya, tinatanggihan niya ako at naisip kong kakailanganin ng oras upang mapalapit sa kanya. Ngunit anim na taon na ang lumipas at galit pa rin siya sa akin, kaya't hindi ko na iniisip na mangyayari pa ito. Lalong lumala ang kanyang ugali, mula sa pagiging walang pakialam hanggang sa pagiging masama sa akin. Nagwawala siya tuwing pupunta ako sa bahay at naging napaka, hindi ka nais-nais sa akin, kahit na ang kanyang ama ay ginagawa ang lahat upang siya ay magpakabait. Siya ay hayagang bastos, gumagawa ng masasamang komento tungkol sa aking hitsura at tinatawag akong gold digger ng higit sa isang pagkakataon. Halos nakipaghiwalay na ako sa aking asawa pagkatapos ng dalawang taong pakikipag-date dahil siya ay nakakainis at nahihirapan akong tanggapin ang kanyang presensya. Ayokong pagpilian siya sa pagitan namin ni Abby dahil ayokong maging isa sa mga babaeng sumisira ng pamilya, ngunit iyon ang nangyari. Pagkatapos ng dalawang taon, sinabi ko sa aking asawa, na noon ay aking nobyo, na hindi ko na kaya ito at kung hindi magpapakita ng magandang asal si Abby, hindi ko na kayang ipagpatuloy ang relasyon. Sinubukan niyang kausapin siya, ngunit lagi siyang binabaliwala at masama ang pakikitungo sa akin. Inaakusahan niya ang kanyang ama ng pagkakaroon ng mas pabor na trato sa akin kapag sinubukan niyang kausapin siya tungkol sa kanyang ugali. Napakahirap para sa akin at pagkatapos ng dalawang taon, walang palatandaan ng pagbabago, kaya seryoso kong iniisip na makipaghiwalay para sa sarili kong kapayapaan ng isip. Sa puntong iyon, halos lahat ng oras ko ay nasa bahay niya. Sa mga araw na wala si Abby, ayos lang ako. Ngunit sa sandaling pumasok siya sa bahay, nagsisimula akong makaramdam ng matinding pagkabalisa at hindi ito normal.
Kaya't bago niya ako opisyal na tanungin kung gusto kong lumipat sa kanya, nagpasya akong kausapin siya tungkol kay Abby. Sinabi niya sa akin na sinisikap niya, ngunit pinalalala ng kanyang ex-asawa ang mga bagay sa pamamagitan ng paglalagay sa kanyang isipan na kung siya ay muling mag-aasawa, ito ay magiging banta kay Abby at sa kanyang lugar sa pamilya. Naniniwala pa rin si Abby na maaari niyang muling pag-isahin ang kanyang mga magulang dahil iyon ang itinuro sa kanya ng kanyang ina. Hindi ito dahil mahal niya ang aking asawa, kundi dahil galit siya sa kanya at ayaw niya itong maging masaya. Hindi siya nakakuha ng alimony sa diborsyo at may hinanakit pa rin sa aking asawa dahil pakiramdam niya ay may utang na loob ito sa kanya, kahit na pantay ang kita nila at pantay ang kanilang ginagawang trabaho. Pakiramdam niya ay nararapat ito sa kanya ng walang tunay na dahilan at naging mapait pagkatapos ng diborsyo. Wala siyang pakialam sa kanyang pagkamuhi, na lalong ikinagalit nito, at sinimulan niyang gamitin si Abby upang gipitin ang sinumang babaeng bahagi ng kanyang buhay. Ngunit mahal ko siya talaga at hindi ako mapapalayas ni Abby, kaya't ginawa niya ang tanging magagawa niya at binalaan si Abby na kung muli siyang magpakasama sa akin, tuluyan na niyang puputulin ang relasyon sa kanya at palilipatin siya sa kanyang ina magpakailanman. Galit si Abby sa akin, ngunit mahal niya ang kanyang ama, at hindi siya kailanman pinagbantaan na palayasin, kaya't natakot siya at nagsimulang magpakabait. Hindi siya mabait sa akin, ngunit nagsimula siyang hindi na ako pansinin sa halip na maging masama sa akin, at malaking pagbabago na iyon. Sa ganoong paraan, nagsimula kaming magkasama sa iisang bahay, at kahit sa mga araw na kasama niya si Abby, hindi na ito naging problema sa akin dahil ngayon, hindi na kami nag-uusap maliban kung talagang kailangan. Sa simula, kakaiba ito, ngunit nasanay ako at mas naging masaya ako pagkatapos noon. Kaya't nang tanungin niya ako kung gusto kong magpakasal sa kanya, sinabi kong oo dahil ngayon, sa wakas, maayos na ang lahat. Sa araw ng aming kasal, si Abby ay mukhang napakalungkot, ngunit sa kabutihang palad, hindi siya gumawa ng anumang bagay. Bahagi ng dahilan ay maaaring dahil binigyan ng aking asawa ng mahigpit na tagubilin ang kanyang kapatid na bantayan siya at tiyakin na hindi siya susubukan na sirain ang araw. Malungkot na kinailangan niyang mag-ingat laban sa kanyang sariling anak, ngunit sa pinakamaliit, napigilan nito na mangyari ang anumang masama o nakakahiya. Kahit na pagkatapos naming magpakasal, wala masyadong nagbago at nagpatuloy si Abby at ako na maging walang pakialam sa isa't isa. Para maging malinaw, wala akong personal na laban sa kanya at talagang naaawa ako sa kanya dahil hindi madali ang magkaroon ng ina na ginagamit ka lamang para gumanti sa iyong ama.
Kung lumapit man siya sa akin upang humingi ng tawad, tatanggapin ko ito ng maluwag sa loob at susubukan kong maging mabuting madrasta. Ngunit hindi ako makakatanggap ng paghingi ng tawad na hindi ko naman natanggap at pagkatapos ng paraan kung paano niya ako pinahirapan noong nagsimula akong makipagdate sa aking asawa, wala na akong lakas na makipag-usap sa kanya at subukan siyang maging kaibigan. Ang mga bagay ay naging ganito na sa loob ng ilang panahon at lahat ay nagkaroon na ng kapayapaan dito. Pagkatapos, mga pito buwan na ang nakakalipas, nalaman namin ng aking asawa na ako ay buntis at kami ay napakasaya, kaya nagkaroon kami ng isang party upang ipahayag ito. Siyempre, naroon si Abby, ngunit napakalungkot niya nang malaman niya na ang dahilan ng party ay dahil ako ay magiging isang ina. Tumakbo siya palabas ng sala na umiiyak ilang minuto pagkatapos kong gawin ang anunsyo at kinailangan ng aking asawa na habulin siya upang aliwin siya. Sinabi niya sa akin na siya ay nalulungkot dahil kakailanganin niyang ibahagi ang kanyang ama sa isa pang sanggol, ngunit alam kong mas nalulungkot siya dahil nagiging isang permanenteng bahagi ako ng pamilya. Naging mas maliwanag pa ito nang matapos malaman na ako ay buntis, sinimulan niyang gawin ang mga kakaibang bagay sa bahay ng sinasadya. Iniiwan niya ang kanyang mga roller skates sa paligid, sa mga lugar na hindi dapat naroon, marahil sa pag-asang matitisod ako at mahulog. Higit sa isang beses, iniwan niya ang mga pagkain na may malalakas na amoy, alam na ito ay magpapahilo sa akin pagkatapos kong pumasok sa ikalawang trimester. Ngunit ito ay maliliit na bagay at hindi ko ito pinansin o dinala sa aking asawa dahil ayokong magmukhang paranoid at takutin siya. Ang huling patak ay ang nangyari sa aking baby shower ilang araw na ang nakalipas, at hindi sa tingin ko na nag-overreact ako. Ang lahat ay naimbitahan sa aking baby shower at ang aking asawa ay umorder ng isang espesyal na cake para sa akin, na dapat ding maging gender reveal cake. Naghintay kami dahil gusto naming pagsamahin ang dalawang okasyon at lahat ay napakasaya. Pinutol ko ang cake at handa na akong kumuha ng slice para makita naming lahat ang kulay sa loob. Ngunit bago ko ito magawa, naramdaman kong may nagtulak sa aking mukha sa cake at hinawakan ito ng ilang segundo hanggang sa kinuha ako ng aking asawa sa balikat at itinaas ako. May asthma na ako at naramdaman kong nasasakal ako habang ang aking mukha ay nasa cake. Lumabas na si Abby ay nakatayo sa tabi ko, nawala ang kanyang kontrol at nagpasya na itulak ang aking mukha sa cake. Siya ay kasing tangkad ko at mas malakas dahil siya ay isang atleta, kaya't madali para sa kanya na hawakan ako sa ilalim. Nalaman ko kalaunan na ang aking asawa ay sobrang nagulat sa nangyari, kaya't ilang segundo ang lumipas bago niya ako hinawakan at itinaas.
Pagkatapos, kami ay pumunta sa banyo para makapaglinis ako at magpalit ng damit. Habang nagbibihis ako at sinusubukang iproseso ang nangyari, sinabi ng aking asawa na maghintay ako sa kwarto habang inaayos niya ang sitwasyon sa labas. Medyo bumigay ako noong mag-isa ako sa kwarto dahil akala ko ay gumaganda na ang mga bagay. Ngunit alam ko na hangga't si Abby ay nasa bahay na ito, hindi ako magkakaroon ng kapayapaan. Tapat na sabihin, natatakot ako para sa aking sanggol dahil hindi ko siya pinagkakatiwalaan at naisip kong maaari niyang subukang saktan siya pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Sa huli, pinutol namin ang cake at nalaman namin na magkakaroon kami ng isang lalaki. Napagpasyahan kong kailangan kong kausapin ang aking asawa at sabihin sa kanya na kailangan ng umalis ni Abby, at kung hindi niya siya palayasin pagkatapos nito, iiwan ko siya. Mahirap na desisyon ito, ngunit hindi ko maaaring ipagsapalaran ang aking sanggol sa pamamagitan ng pananatili sa isang bahay kasama ang isang taong tulad ni Abby, na malinaw na may problema sa pag-iisip. Ngunit lumalabas na hindi na ito kailangan dahil nang bumalik ang aking asawa sa kwarto, sinabi niya sa akin na umalis na si Abby at hindi na babalik. Siya ay nawala ng halos kalahating oras at ako ay nakaupo mag-isa sa kwarto habang hinihintay ang kanyang pagbalik habang ang lahat ng aming mga bisita ay naghihintay sa labas. Nang bumalik siya, lumabas kami sa mga bisita at humingi ng paumanhin sa nangyari. Ngunit lahat ay napakaunawain at mas nag-aalala sila tungkol sa akin. Matapos tiyakin ng lahat na okay ako, bumalik kami sa cake at nagkaroon ng kaunting pagdiriwang nang malaman namin na magkakaroon kami ng isang lalaki. Matapos ihain ang hapunan, mabilis na umalis ang mga tao dahil sa hindi komportableng atmosfera na nabuo pagkatapos ng insidente kay Abby. Kami ng aking asawa ay tahimik din dahil kami ay nagulat pa rin sa ginawa ni Abby sa akin. Matapos umalis ang lahat ng bisita, nagsimula kaming mag-usap at sinabi niya sa akin na habang ako ay nasa kwarto, lumabas siya at pilit na inilabas si Abby sa bahay. Nakapako pa rin siya sa parehong lugar, masaya sa sarili habang lahat ay nakatingin sa kanya ng may pagkasuklam. Ngunit nang simulan niyang hilahin siya palabas ng bahay, nagsimula siyang magprotesta at gumawa ng malaking kaguluhan. Hindi siya huminto at hinila siya sa kotse at pagkatapos ay dinala siya sa bahay ng kanyang ina. Wala siyang sapat na oras upang kausapin ang kanyang ina, kaya iniwan niya lang siya doon at sinabi kay Abby na ipaliwanag sa kanyang ina ang nangyari. Patuloy siyang sumigaw sa kanya habang nasa kotse, ngunit hindi siya pinansin dahil hindi niya ito maaaring hayaang magpatuloy at ilagay sa panganib ako at ang aming sanggol. Binigyan niya ito ng sapat na pagkakataon upang maging isang mas mabuting tao, ngunit hindi siya magbabago at hindi na niya ito matitiis.
Humingi siya ng paumanhin sa akin dahil pakiramdam niya ay pinahirapan niya ako dahil sa kanyang anak, at kami ay nagwakas sa pag-iyak at pagyakap dahil sa kaluwagan na sa wakas ay umalis na si Abby. Kinabukasan, dinala niya ang lahat ng damit at gamit nito sa bahay ng kanyang ina at sinabi na hindi na niya ito tatanggapin muli dahil tapos na siya dito. Ininform niya ang kanyang ex-asawa na kakausapin niya ang kanyang abogado sa lalong madaling panahon at muling pag-uusapan nila ang mga kondisyon ng kustodiya. Ngunit hanggang sa oras na iyon, kailangan niyang alagaan si Abby dahil hindi niya kayang ilagay sa panganib ako at ang aming sanggol at pinatunayan niyang kaya niyang gawin iyon. Sinabi niya na ginawa niya si Abby na ganoon at pinalala ang kanyang pag-uugali sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanya na kailangan niyang palayasin ang ibang babae sa buhay ng aking asawa, kaya't siya ngayon ang dapat na managot at palakihin ito. Hindi maganda ang pagtanggap ng kanyang ina dito at tumangging tanggapin ang responsibilidad ng pag-aalaga kay Abby ng mag-isa. Sa kabutihang palad, wala si Abby sa bahay, nasa paaralan siya, kaya hindi niya narinig ang pag-uusap dahil talaga namang makakasakit ito sa kanyang puso at malamang ay tuluyan na siyang mapapariwara. Ang kanyang mga magulang ay nagtatalo kung sino ang dapat mag-alaga sa kanya, ngunit habang ang aking asawa ay may tunay na dahilan upang hindi na ito gustuhin sa paligid, ang kanyang ina ay wala at sinasabing wala siyang oras o mga mapagkukunan upang palakihin ito ng mag-isa. Para sa kaalaman ng lahat, siya ay isang receptionist sa isang maliit na family-owned firm, kaya tiyak na hindi siya ang pinakaabala na tao sa mundo at laging nasa bahay ng anim ng gabi. Tungkol naman sa mga mapagkukunan, pumayag ang aking asawa na magbayad ng child support. Ngunit ayaw niya rin ito, na medyo nakakagulat dahil ang kanilang hidwaan ay tungkol sa pera noong una at ngayon na boluntaryo siyang nag-aalok ng mas maraming pera, higit pa sa talagang kailangan upang palakihin si Abby, tinatanggihan niya ito. Hindi ito nagkakaroon ng kahulugan, ngunit kahit na patuloy na sinusubukan ng aking asawa na hikayatin siya, tumanggi siyang tanggapin ang responsibilidad na iyon. Sa wakas, pumayag siya na alagaan ito sa loob ng ilang linggo. Ngunit pagkatapos nito, kailangan ng aking asawa na mag-ayos ng ibang bagay para dito. Sa kabuuan, hindi naging maayos ang pag-uusap na iyon ayon sa plano. Ngunit tiniyak ng aking asawa na kapag nagsimula na silang muling pag-usapan ang mga kondisyon ng kustodiya ng formal, hindi niya mahihirapan na makuha ang ina na alagaan si Abby. Wala kaming ideya kung bakit ayaw niya kay Abby, dahil napakalinaw na mas maganda ang relasyon nilang dalawa kaysa sa kanya sa aking asawa, at kahapon nalaman namin na pati si Abby ay ayaw din na manatili ng buong oras sa kanyang ina, na labis na nakakagulat dahil akala ko ay mas gugustuhin niyang umalis na dito ng tuluyan. Tinawagan niya ang kanyang ama kahapon upang humingi ng tawad sa nangyari sa party at umiiyak siya habang sinasabi na ayaw niyang isuko nito ang kustodiya sa kanya.
Siya ay lubos na nasaktan ng sinabi ng kanyang ina na muling pag-uusapan ng kanyang ama ang mga kondisyon ng kustodiya at maaari siyang manirahan ng tuluyan sa kanya ng walang pagkakataon na muling bisitahin ang kanyang ama. Kaya't gusto niyang humingi ng tawad sa akin ngayon dahil ayaw niyang mawala ang relasyon niya sa kanyang ama at nagmamakaawa sa amin na huwag gawin iyon. Kinausap niya ako ng direkta at sinabi na nangangako siyang magiging mas mabait at hindi hayaan ang kanyang emosyon na mangibabaw at magtulak sa kanya na gumawa ng mga walang kabuluhang bagay. Sinabi rin niya na naisip niyang magiging nakakatawa ang insidente sa cake at hindi niya naisip ang mga kahihinatnan habang ginagawa ito, ngunit nais niyang humingi ng paumanhin mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Mahirap para sa aking asawa at sa akin na pakinggan siya dahil siya ay humahagulgol, ngunit kailangan naming sabihin sa kanya na hindi namin siya maaaring tanggapin pabalik dahil maaari niyang mawala ang kontrol sa isang araw at baka wala ang aking asawa upang iligtas ako, at maaari itong humantong sa isang bagay na kakilakilabot. Kaya't mas mabuti para sa lahat kung manatili siya ng ilang panahon, kahit man lang hanggang sa mas matanda na ang aming anak. Sinabi ko sa kanya na naaawa ko sa kanyang pinagdadaanan, ngunit hindi ko siya matutulungan dahil ang paghingi niya ng tawad ay huli na. Ang pinsala ay nagawa na at hindi na maibabalik, gaano man karaming beses siyang humingi ng tawad. Lalo siyang humagulgol nang sinabi ko iyon at nakiusap na pag-isipan ko ito. Sinabi niyang hindi niya kayang mamuhay nang wala ang kanyang mga magulang at kasama rito ang kanyang ama. Napakasakit para sa akin, kaya't sinabi kong nais kong matulungan siya, ngunit napakadelikado, at pagkatapos ay ibinaba ko ang telepono dahil nahihirapan akong magpakatatag habang umiiyak siya na parang bata. Sobra na para sa akin, sobrang emosyonal na ako dahil sa pagbubuntis, at nang ibaba ko ang telepono, hindi kami makapagpigil ng aking asawa sa pag-iyak dahil sa kahirapan ng sitwasyon, ngunit kailangan naming gawin ito para sa aming kaligtasan. Ngunit wala nang iba na tila nagmamalasakit kung gaano kahirap ito para sa amin na gawin ang desisyon na ito, dahil ngayon, lahat ay sinisisi kami, o mas partikular, ako, para sa pagwasak ng isang masayang pamilya para sa aking mga makasariling dahilan. Hindi ko maintindihan kung ano ang makasarili sa hindi nais na masaktan dahil iyon ang esensyal na sinusubukan ni Abby na gawin simula nang magkakilala kami. Walang ibang nakakaalam ng marami tungkol sa aming sitwasyon, ngunit mula nang tumawag, ang ex-asawa ng aking asawa, ang kanyang mga magulang, ang kanyang mga kaibigan at ilang mga kamag-anak ay nagpapadala ng mga mensahe upang sabihin na nagkakamali siya at hindi patas para sa akin na hilingin na isuko niya si Abby, lalo na ngayon na may pinagdadaanan siyang mahirap. Mas mahalaga na nandyan kami para sa kanya kaysa iwanan siya dahil lang mahirap ang sitwasyon. Ang dami ng mga taong nagsasabi sa amin na mali ang ginagawa namin at sinisisi ako sa pagwasak ng pamilya ay napakalaki na ngayon ay hindi ko na alam kung tama pa ba itong gawin.
Ako ba ang masama para sa pagtanggi sa paghingi ng tawad ng aking stepdaughter at hindi pinapayagan siyang bumalik sa amin? Update isa, kumusta? Una sa lahat, salamat sa lahat ng mga komento at katiyakan na nasa tamang landas ang aking asawa. Ngayon, tungkol sa ilang mga punto na maraming sa inyo ang binanggit tungkol sa kung bakit tumagal ng ganito katagal para sa aking asawa na palayasin si Abby, kahit na ang kanyang ugali ay napakasama mula pa sa simula. Siyempre, bilang ama, ayaw niyang sumuko sa kanyang kaisa-isang anak at kahit ano paman, nais niyang gawin ang lahat upang subukan siyang gawing mas mabuting tao. Mayroon ding katotohanan na kung papayagan niya itong manirahan kasama ang kanyang ina, tiyak na magiging mas masama siya dahil ang kanyang ina ay tagapagtaguyod ng masamang pag-uugali. Sa tingin ko, walang sinumang ama ang gugustuhin iyon para sa kanilang anak. Kaya't anuman ang gawin ni Abby, tiniis niya ito dahil alam niyang nais niyang magpatuloy na subukan at ayaw niyang sumuko sa kanya bilang isang nawawalang kaso dahil bata pa siya at naniniwala siya sa kanya. Iyon ang dahilan kung bakit ito tumagal ng ganito katagal, dahil naniniwala ang aking asawa kay Abby at ako ay naniniwala sa kanya. Madali akong makaalis at hindi sana ako napasok sa kaguluhang ito sa simula pa lamang, ngunit mahal ko talaga ang aking asawa at palagi ko siyang mahal. Sa tingin ko siya ay ang perpektong lalaki at hindi ko siya isusuko, gaano man kasama ang pakikitungo ng kanyang anak sa akin. Kaya't para sa lahat ng nagsasabi sa akin na ako ay hangal na magpakasal sa isang lalaking mayroon ng anak mula sa isang nakaraang kasal, marahil ay hangal ako. Ngunit hindi ko alam, pakiramdam ko ay sulit ang lahat ng ito para sa kanya. Sana ipaliwanag nito kung bakit ito tumagal ng ganito katagal. Dahil dito, nananatili kami sa aming desisyon na si Abby ay manirahan sa kanyang ina dahil hindi namin kayang tanggapin siya sa ngayon. Napakadelikado at ni ang aking asawa ni ako ay nais magtaya ng ganito kalaking panganib. Kalokohan ko na seryosohin ang sinasabi ng ibang tao dahil karamihan sa mga taong ito ay hindi man lang alam ang tunay na sitwasyon dito. Karamihan sa kanila ay mga kaibigan ng ina ni Abby, kaya't marahil nais lamang nila na tanggapin namin siya at wala silang pakialam kung talagang masaya kami o hindi bilang pamilya. Hindi pa rin namin maintindihan kung bakit ayaw niya kay Abby, ngunit sinusubukan ng aking asawa na malaman ang katotohanan. Naniniwala siya na lalabas ang katotohanan kapag nagsimula ang mga legal na proseso, kaya't ito ay isang bagay lamang ng panahon. Kinausap na niya ang isa sa kanyang mga pinsan na nagtatrabaho sa mga problemadong bata at tinalakay ang ideya ng mga rehabilitasyon na sentro para kay Abby sa hinaharap at sa tingin ko ay napakagandang ideya iyon dahil maaari itong makatulong sa kanya ng higit pa kaysa sa manirahan sa kanyang ina. Sa ngayon, syempre, kailangan niyang manirahan kasama ang kanyang ina dahil walang ibang nais na tanggapin siya.
Tinanong ng aking asawa ang kanyang mga magulang, ngunit tumanggi sila dahil sinabi nilang masyado na silang matanda at pagkatapos ng nakita nila sa party, ayaw nilang tanggapin siya at pagsisihan ito. Halos araw-araw siyang kinukulit ng kanyang ex-asawa para pag-usapan kung ano ang gagawin nila tungkol kay Abby, at talagang sinusubukan niyang gawin siyang guilty at gawin akong masama dito. Naniniwala siya na nawalan ng isip ang aking asawa dahil sa akin at inuuna ang aming bagong baby kaysa kay Abby, na nakakatawa dahil sinubukan niyang ibalanse ang lahat sa loob ng napakatagal na panahon, ngunit tila wala siyang pakialam. Siya mismo ang nagpalala ng mga bagay para kay Abby sa pamamagitan ng paggantimpala sa kanyang masamang ugali at pagtuturo sa kanya na kailangan niyang palayasin ang ibang mga babae sa buhay ng aking asawa, kaya't ito ay talagang kasalanan niya. Ngunit maginhawang sinusubukan niyang gawin ang aking asawa na maging guilty dahil lamang sa pag-aalaga sa kanyang pamilya. Okay lang iyon dahil ang mga kondisyon ng kustodiya ay muling pag-uusapan sa ilang araw at malalaman natin kung bakit siya masyadong tutol sa ideya na tanggapin ang kanyang sariling anak. Update dalawa, kumusta? Dalawang linggo na ang lumipas mula nang lumipat si Abby at nakipagkita ang aking asawa sa kanyang ina ngayong umaga upang muling pag-usapan ang mga kondisyon ng kustodiya at ngayon ay sa wakas nalaman nila kung bakit ayaw niyang tanggapin siya. Ang kanyang ina ay kasing sama ng inaasahan ko at hindi ko masasabing ako ay nagulat. Ayon sa lahat, ang ex-asawa ng aking asawa ay nagtatrabaho mula sa bahay para sa isang kumpanya na nakabase sa Los Angeles at inalok siya ng trabaho doon kaya't maaari siyang lumipat sa loob ng ilang linggo. Ang kanyang orihinal na plano ay simpleng umalis ng walang salita at pagkatapos ay mapipilitan kaming alagaan si Abby dahil wala na kaming magagawa kapag wala na siya. Gayunpaman, nasira yon dahil sa ginawa ni Abby sa baby shower, at ngayon ay malamang na siya ay nakulong sa pag-aalaga sa kanya sa buong buhay niya. Nagkaroon siya ng total meltdown at kinailangan nilang suspindihin ang sesyon dahil hindi nila ito maipagpatuloy habang siya ay umiiyak at nagwawala. Maging ang tagapamagitan ay mukhang takot na takot. Nang bumalik ang aking asawa sa bahay at ikinuwento ito sa akin, mukhang napakalungkot niya dahil pakiramdam niya ay nakatakda na ang hinaharap ng kanyang anak at wala siyang magagawa upang maiwasan ito. Sinubukan ko siyang aliwin, ngunit hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin dahil sa isang paraan, tama siya. Wala talagang magagawa kami dito. Wala ni isa sa mga magulang ang nais ng kustodiya, at habang ang aking asawa ay may lehitimong dahilan upang hindi na siya gustuhin sa paligid, ang mga dahilan ng kanyang ina ay medyo makasarili, ngunit hindi ito maaaring ganap na baliwalain. Kinausap niya ang kanyang abogado at sinabi sa kanya na mayroong napakatotoong posibilidad na siya ay mapunta sa foster care system kung wala sa kanila ang aako ng responsibilidad at iyon ay talagang malungkot.
Kahit na ang ginawa niya sa akin ay kahilahilakbot, hindi ko pa rin nais iyon sa kanya o kahit kanino paman. Siya ay isang bata pa rin sa pagtatapos ng araw. Mayroon siyang mahirap na buhay at hindi ko ibig sabihin na mahirap dahil walang pera ang kanyang mga magulang o anuman na tulad ng iniisip ng karamihan sa mga tao. Mahirap dahil ginamit siya ng kanyang ina upang gumanti sa kanyang ama at hindi siya talaga minahal. Kung mayroon mang pagmamahal ang kanyang ina kay Abby, hindi niya siya gagamitin bilang pawn sa kanyang mga laro sa isipan. Hindi ko gusto ang batang ito, sa totoo lang, ngunit hindi ko siya sinisisi kung paano siya naging. Sinisisi ko ang kanyang ina. Siya ang ugat ng lahat ng kasamaan dito. Hindi ako makapaniwala na plano niyang iwanan siya sa amin at umalis upang tamasahin ang kanyang bagong buhay sa Los Angeles. Sana matanggal siya sa trabaho o kung anuman. Lubos niyang nararapat iyon. Update tatlo, medyo matagal na, ngunit sa wakas ay nagpasya ang aking asawa kung ano ang gagawin kay Abby. Pinapirma niya ang kanyang ina ng renunciation of rights bago siya umalis papuntang Los Angeles, at sa tingin ko ay isang napakagandang hakbang iyon dahil magtuturo ito sa kanya ng leksyon na hindi niya maaaring makuha ang lahat ng gusto niya. Sa una, tumutol siya, ngunit sinabi ng aking asawa na maaari siyang manatili dito at alagaan ang kanyang anak o piliin ang kanyang marangyang trabaho, at pinili niya ang trabaho. Hindi siya nagpasakalye at sinabi kay Abby ang katotohanan kung bakit wala na ang kanyang ina, at ngayon ay kailangan niyang magsimula ng rehab upang ayusin ang kanyang mga problema at doon lamang siya papayagang bumalik sa pamilya. Akala niya ay magpoprotesta siya, ngunit sa kamanghamanghang paraan, tinanggap niya ito ng maayos. Sa nakalipas na ilang linggo, talagang nagbago siya, marahil dahil napagtanto niya na ang kanyang ina ay hindi kailanman nagkaroon ng kanyang mga pinakamahusay na interes sa puso at siya ay niloko. Ang tanging tao na palaging nasa kanyang tabi ay ang kanyang ama at ngayon ay may utang na loob siya sa kanya na sundin siya at baguhin ang kanyang ugali. Mas kalmado na siya ngayon bilang isang tao at medyo malungkot ito, ngunit umaasa ako na gagana ang rehab para sa kanya at bumalik siyang mas maayos. Kinausap ng aking asawa ang kanyang pinsan at inayos ang isang bagay para sa kanya. Ito ay isang anim na buwang programa, kaya't pagbalik niya, isinilang na ang aking sanggol. Tapat kong hinahangad ang pinakamahusay para kay Abby. Ang langit ang nakakaalam na nararapat na ngayon ng bata ang isang magandang bagay. Update apat, kumusta sa lahat? Kapapanganak ko lang ng aming sanggol mga apat na linggo na ang nakalilipas at kami ng aking asawa ay nasasabik na ibahagi ang balitang ito sa inyo. Pakiramdam ko ay naging mahalagang bahagi rin kayo ng aming paglalakbay, tulad ng aming mga kaibigan sa totoong buhay. Ipinanganak ang sanggol na malusog at walang komplikasyon sa kabutihang palad. Pumayag pa kami na naroon si Abby nang ipanganak ang sanggol.
Nagkaroon ng maraming pagbabago sa loob ng dalawang buwan na ginugol niya sa rehab center, at halos pakiramdam ko na siya ay isang normal na bata na ngayon. Hindi pa namin nalalampasan ang aming mga pagkakaiba. Sa tingin ko ay iiwan namin iyon kapag siya ay tuluyan ng bumalik sa bahay, ngunit siya ay mabait sa akin tuwing nagkikita kami at aktibong sinusubukan niyang ipakita na hindi na siya ang parehong baliw na bata na dati siyang ilang buwan na ang nakakaraan. Hindi pa niya ito nasasabi sa akin ng pasalita, ngunit nakikita kong sinusubukan niyang bumawi sa amin para sa lahat ng pinahirapan niya sa akin, dahil lamang sa kagustuhan ng kanyang ina, at inaasahan kong darating ang araw na maaari kaming lahat na maging tunay na masayang pamilya.